Ako pa rin. Maligayang pagbabalik sa aking bahay, Angelica. Hi, kuya. Thank you po. Ano bang pinakaabalahan mo ngayon? Um, pelikula po. Ano ba ang title ng proyekto mo? Unmarried Wife po. At sino ang nag -direct? Si Mario J. De Los Reyes. <laughs> Understar Cinema. Kuya, ba't para akong papasok sa preso? <laughs> dami niyong tanong, ah. Uh, female, 30, November 4, 1986. Single. Pero happy. Oh, naman. Bilang nandito ka na rin lang sa aking bahay, meron akong task para sa'yo. Okay po. Ang aking mga housemates ngayon ay meron silang lucky task. Kaakibat nito, sila'y gagawa ng isang fashion show kung saan ay ipapakita nila ang kanilang ginawa. Okay po. Isang bisita ang uusisa sa kwento ni na PJ at Baninay. Ikaw, paano mo may interpret yun? Wait lang po, parang yan ay eh, ano, nagkaanak lang sila. Hindi, in, in, on, in, in. Hindi, nagagalit. Nagkakalim lang ako. kasi. Sa pagbabalik ng Pinoy Big Brother, Lucky Season. Bilang alam ko naman na ikaw ay sanay sa fashion, na isko ay ikaw ang mag-judge sa kanilang mga creation. Presenting the 2016 PBB Lucky Season 7 OK! Na Collection! makita kita, napangiti mo, sinabi mo na gusto mo rin ako At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo Ang nararamdaman ko nito Na ikaw ang nilalaman ng aking puso Galing naman niyo, ako sa'yo Masasabi ko sa'yo na mahal na mahal kita kita Napatibok mo na ang puso ko nang isang igla Napatibok ko rin ang puso mo At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo Ang nararamdaman ko nito Hindi na po ako nakakabahan sa mga fashion shows Sobrang dami ko po nagawa Lalo na nayon, uh, parang casual lang Wala namang gowns sa uh, ginawa namin Very fun po siya ah, ah, ah.

<laughs> oh God God man. successful <laughs> naman in fashion show naman you know we worked the catwalk roompa kame <laughs> backpack 360 talaga <laughs> para sa economy <laughs> it's really good kung makikita nang mga ibang tao na sinusuot natin to i think the value of the demit will ass. i think it was good <laughs> <laughs> <laughs>

pag-ibig kong pag Hindi pa rin bida. Ay, may mo. Bida. Kasi, nakabida ha? Hindi kasi sa bako tayo. Nang matapos ang kanilang pagrampa, ipinakita nila sa bisita ang kanilang working area. Sino may experience sa inyong magtahi talaga? Si ay, Ali. Si ali. ali po. Oh, ang ganda. Ay. Ganda ng mga prints na. Ito, ang ganda nito. Ayan, gusto ko yan. Naaliwa ko. Wala naman akong pinapatunayan sa fashion, pero ang okay. <laughs> ko dyan. Baninay! Baninay! Kahit <laughs> <laughs> ito gusto ko to, yung may ganyan lang kasimple. Lalo <laughs> sa isa kong t-shirt yung patch. Opo. Uh Oo, -oh, parang ganun. <laughs> oh, my God. Oh, my God. Oh, my Oh, ano yung yung Zumba? Yoga na! Oh, so, happy birthday! Happy birthday! Super magaling siya, humirit. Nakakatawa talaga siya. Ilang